Maalaala mo kaya ang mga nakaraan nyo noon? Kalimutan nyo na. Kung hindi kayo makamove on, lahat ng ari-arian nyo, ibigay nyo sa ex nyo. Tapos ayun, magtanan kayo. Hoping na ayun, sa pangalawang wedding ay success na success ang matres at itlog nyo. <laughs> Siya nga pala. Nang ha? Hindi timo magpaluya-luya nang ha? Dapat tana nang mong mga bugto nga si Daisy kag si ano, si Vivian, patayin mo na. Patayin mo silang lahat. Yung matitino mo nang ha, na mga pamangkin ha. Rogelia ha, patayin mo silang lahat. Kasi kailangan, Rogelia, mamatay na silang lahat. Yung mga anak mo ha, kailangan mamatay na. Oo, yung mga ano mo, yung mga, wag ka nang ano ha, wag na wag ka nang gumawa ng mga miracle miracles ng babies mo, yes. Kasi ha, alam mo ha, sa gabi ha, may plano kami ha, kailangan naming sisirin ang kubeta kung saan yellow ang kulay. Pero pag angat ng ulo ko, amoy tae kayo. Ayun. <laughs> Kamusta naman ang magiging ano, ambisyosa? It's a gold and diamond hunter. Busy-busy talaga ha. Dapat talaga nang lahat ng mga tao na mga kamag-anak mo nang huwag mo lalapitan nang ha. Kasi nang ay, Diyos ko, alam mo nang sa panahon ngayon, paglabas ng ulo mo sa airport, mapapadpad ka sa Pilipinas nang wala ka ng ulo. Yung naglalakad ka sa airport nang wala ka ng ulo. At saka nang, pagdating ng airport ha, <clears throat> huwag ka nang lumabas ng airport. Kasi lahat ng mga tao sa paligid patay na. Lahat, lahat namatay na. Haunted ghost in the city na siya. At saka na nga, ito kabilin-bilinan ni Lolong, di Longlong, Longlong, ng kalalaklaklakan na nga. Alalahanin mo nang lahat ng mga tao sa ano nang, sa city, huwag ka nang pumunta doon nang. Kasi yon, pag pumunta ka doon, nilunok na silang lahat ng ano, kangguro. Ang kangguro nang lumaki ang lalamunan, kakapuwak ng ano, jumbo hotdog. Kaya mo ba yan? Kaya mo ba yan? Kamusta naman? Kamusta ang dildo, dilduhan? Dilduhan mo? Kamusta naman? Okay naman. Alam mo, sa totoo lang, guys, <clears throat> ang mga tao pala talaga, no, kung bakit naghahangad talaga ng ano, matangkad. Kasi alam niyo na, thinking about Let it be, let it be, let it be, let it. Hindi ako marunong mag-ganon eh, ng ganon, ng ganon, ng ganon. Nakita nyo yan, yan, yan. Ganito, ito, nakita nyo, yan. Tapos kapag ginanito mo yan, ganito na. Pero sa totoo lang guys, gigil na gigil na yan sila sa akin. Gusto na nilang gawin ang kanilang dating gawi. Pero dahil limitasyon ang kanilang ayun, wag ka na nga, ano ha, pupunta sa CR na nga kasi alam mo na, gusto ko kasi eh, ano, lumabas ka sa airport nang na may igit. Ayun. Ayun. Yun nga na nga. Oo nga, gagawin ko rin sa inyo. Ikakabuntot nyo sa akin. Gusto ko magburagwak kayo kahit saan. Ayun. Para patas-patas na lang sa mundo. Siya nga pala guys, alam mo guys kung bakit hindi ako makakanta ng maayos? Dahil alam mo, mas malakas kasi ang boses ni Judas, yeah. Kung paano mag ano, dictations. Dictation is real, yeah. Demand, session is the best. And people in this earth, there's a lot of demanding and perfectionist, but they cannot fix themselves to be a perfect person. Honestly, it's not easy to be a perfect person, but they are trying hard to be a perfect, yeah, perfect all alls, bow bow. Ayun guys, by the way guys, honestly is, yun nga guys, ang kwento ng mga kaek-eka nila, base sa drama nila, magdadrama sa tenga ko sa gabi. Kunwari ay ano, na nag entertain sila na ano, namatay na sila ha. Isipin mo, namatay na sila ha. Wag na wag kang pagdating doon sa Pilipinas, wag na wag kang pupunta kay Sir Raffy Tulfo, wag na wag kang hihingi ng tulong sa PAO kasi lahat na dito na may atraso sa'yo namatay na, binitay na silang lahat. At ang katakataka naman guys, kapag gusto nilang iparinig yung boses nila, clear na clear naman. Tandaan mo ha, nasa impyerno na kami ha. Huwag mo kami hahanapin at huwag na huwag ka nang uuwi ng Pilipinas kasi ano, namatay na ang lahat ng mga tao. Yung mga kapatid mo ha, hayaan mo na sila kasi nangangarap sila na mabingwit ang mga bagay na mayroon ka. Ayun, siya nga pala ha, ani tatandaan mo ha, hinahanap namin ni kung saan ang butas. Ang butas ng ano ni, ng tarapahan kung saan magtatapa kami ng niyog ni at magsusunog kami ng ano, ng uling. Ayun ni. Ni tandaan mo ha, pakakatandaan mo ha, ang uling wag mong gagawing itim ha, gawing puti para maiba naman ang kulay. Yun lang guys, have a nice day sa inyong lahat. At later, yun eh, I need to practice, practice to make myself more perfect. Pero honest guys, there's no perfect in this earth. Kung mayroong mga singer or mayroong mga perfectong tao, minsan nasablay pa yan sila kahit na gaano ka pa ka-singer. There's a time that, your truth, <laughs> but truth, alam mo na, Feel itchy, yeah, or dry. Pero hoping that <clears throat> makaya ko yung kanta ni Celine Dion kasi kapag bibirit na ako, magtaka ka na kapag inubo ako, <laughs> someone attack, yeah. Iyon, dahil okay naman guys, success na success naman yung mga translations ng singing career nila. Okay naman, they make me laugh, yeah. Ang ganda ng tawa ko eh, as in, ang saya. Alam mo, sa totoo lang, kapag kailangan ko ng translations or if my daughter moved to Philippines, I want to get her as a private tutor. Yeah, I think she can help me, yeah, because she always pretend that she is good enough, yeah. And I think the best job is to give her a chance to be a translator, yeah. Hoping that one day, guys, I get my salary. But before that, I want to move in Philippines, yes. And yeah, work hard, work, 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 yes. Jeg tjener 1 million in krona tilbage. Ayun guys, ayon, I earn money, yeah, millions, but 1 crowns left. Kaya, ting elols, elols nyo nga pala. Ting elols, elols nyo, ha, ha, ha. Ayun, by the way guys, pasensya na kayo if I have a song that, not song, if every time that, some, not every time, <laughs> ang gulo-gulo na, nagulo-gulo na siya. Sometimes if I sing, there's a missing words or I insert new words, some only one words like that, one word. Okay, it because, there's someone making noise to my ears all the time. But I want to practice, yes, to they say that to connect to my neck. Yeah, it's like, train release that I need to connect to my neck, going to lava and going to the river. It's like that. Talking about like that, guys, ginagawa lang akong baliw, guys, sa Denmark. Sa totoo lang is, <laughs> ha, alam mo kung bakit this is the best communications. So they can make me crazy, more crazy, more crazier, make noise, make more stress. Ayun guys, kaya ko siya tinatakpan para kahit papano ay they cannot see me. You know, I can hide sometimes because honest is, I can do that without this. And then, if I'm there in the Philippines, I want to remove this. But I need to be sure that I have trusted family beside me because, I'm so scared that someone destroyed my ears. Yes. At bago yon, papipirmahin mo na. Papipirmahin ko siya kung sino man siyang doktor. Hindi mo ako pwedeng gawan ng ganyan dahil kapag just in case na yung pandinig ko masira dahil sa pag-remove ng ganito, ipapakulong kita. Yes. Ayun lang guys, naikwento ko lang at I never go to To the doctor here because I don't want that I can have a biggest problem later. But honest is I heard a lot of boys since there in Aarhus, yeah. They said since young, but honestly, I'll never experience like this before, since young. But since I'm there in Aarhus, the bullying me, yeah, I have that. But I cannot <clears throat> tell how they put inside my ears because I've been to Agnes Winter to check my ears, my eyes, yung ganon. <clears throat> Kung okay naman yung pandinig ko, kung okay naman. Pero, it's easy to make, like that. So, I hope that if I'm going home, someone help me to remove. Ayun lang guys, kung minomonitor nyo ang aking buhay sa aking YouTube channels, thank you sa pagsubaybay nyo sa aking YouTube channels. Ang important is, okay pa naman ako. I'm still alive and kicking. And I'm very thankful that every time that I woke up, with smile. And I hope that God will always wake me up. And of course, I always pray that all nice people, I hope that they are safe too. By the way, guys, thank you. Thank you to subscribe to my YouTube channels. And yeah, have a nice day. God bless you all. Bye.